Good morning guys. Good morning. Another vlog guys. Tingnan nyo, meron kami ditong ihaw-ihaw. Ito yung nabili natin sa Walmart nung nakaraan guys. Tapos kahapon bumili sila din ng uling sa Dollar General. Ayan. So ngayon, mag-iihaw kami. Mga bata nandun dun sa aso. Ayan, nalilibang sila sa aso. Ayan si Mama. Nandito si Mama. Good morning. Ano man na, umaraw na. Kasi nung mga nakaraan, no, ilang araw umuulan.
Maraw. Oo. Oo.
Hindi nga tayo natuloy dun sa Rock City, eh, no? Sayang.
Ma maulap.
Maulap kahapon. So, i-reschedule na lang daw yun, guys. Hindi namin nga alam kung kailan. Sayang. May five tickets pa naman kami dun. Dalawang bata, tas tatlong adults. Baka makauwi na lang to si Mama. <laughs> Hindi pa kami makapag-video. <laughs> Sayang. Titignan namin, guys, kung kailan kami makakabalik. Good for a year naman daw yun, guys. So, ayan. Chill, chill. Andun yung aso. Ang hirap ng aso pag nasa loob eh. Yung hindi pa siya napapati train. Kaya ang hirap nung ano. Nung maglinis ng ano niya. Mas mahirap pa kaysa sa bata. So, ayun. Nilalabas na lang namin, guys.
Ano, langit eh.
Si Atalia, oh. Tuwan-tuwa sa aso. <laughs> Pinipet niya.
May one siya dito.
Lalalala.
Saan? Tito and Tito. Pero wala naman wind eh.
Tada! Ano lang to, guys? Pork chop. Tapos, silver swan, may lemon, si hindi lemon sito, um, lemon and sibuyas at saka pepper, guys.
Ano, dito ko ilagay pa
Ano daw yung aso? Ano yung aso? Hindi siya cold. Asan? Paano mo nalaman? Baka tatae siya. Luto na, luto na.
Luto na yung uling.
<laughs> Luto na yung uling.
Uling lang pala. Uling lang.
Ay, init yan.
Init yan.
Mga bata, andito na. Malamig kasi ngayon yung kinuha niya. Niyayakap niya na lang.
Okay na to, mami?
Ayan, okay na yan. Nababad na yan. Tara, tingnan natin.
Ay, ba't inila mamaya mahulog?
Ihaw-ihaw. Kaya nga alanganin yung lagay ko eh.
Alanganin.
<laughs>
Teka, upuan.
Wow, ayan na.
Cody, you're cold.
Eh, meron akong taga-alaga ng pet.
Okay.
Ooh, wow.
Shake, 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 shake.
Sarap niyan.
Shake, shake, shake.
Tali, ano ginagawa mo kay ano, kay Arya?
Kaya ang daming uling na dito.
Shake, shake, long, shake, shake.
Ha? Madami uling.
Ang daming uling.
Para luto agad. Sarap.
Play, play.
Tama-tama, duty ako mamaya, guys. <laughs> Ooh, yummy. Nostalgic sa akin yung ganyan. Soy sauce tsaka ano,
Meow, meow, meow.
sibuyas, marinade. Parang ito yung first time na nag-ihaw kami, guys.
Uy, after two years, no?
Ah.
<laughs> Uy, ang bango in fairness, ah.
Never seen before. No, no, wait, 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 wait.
Picnic kami dito, guys. Sarap.
You're gonna burn yourself, okay?
Okay pala yung ganito, eh, no?
You're gonna burn yourself.
Ayan si Mama. Ay, si Mama kumuha ng upuan. Ay na, Ma.
Natin muna, punasan.
Ooh, yummy.
Oh. Mm, mm, yummy.
Barbecue.
Yummy to me.
Pork chop.
Saan yung table natin?
Parang hindi siya yung namumula, no, na ano, uling. Pero meron yan.
Maliwanag kasi.
Meron pang ano.
Pero,
Sa saan yung table natin?
Andun sa harap.
nasa loob.
Sabi ko ito.
Okay lang yan. Ito na lang, ito lang inano natin. Minove kasi usually dun tayo sa harap. Dapat pala may another ano tayo dito.
So, so agay natin dun sa ata.
Ganito. Sarap ng araw. Ngayon lang tayo ulit na arawan eh.
Hindi, magkaano yung pag naglagay ka ng table dito, lalo sisikip.
Oo, lalo lang sisikip din.
Eh,
Okay na yung ganito-ganito lang muna.
Dapat dyan ang natin nag-ihaw.
touch.
Oops! <laughs>
What are you doing, man?
Wala na siyang kalaro eh.
Kumakabagera.
Yeah.
Wala na yung kalaro niya eh. Doggy niya eh. Nandun na, tulog na eh.
Ah, in dog atin.
Grabe, Miss Universe. Pageant, Miss Pageant.
Grabe. Oh, sarap ng amoy ma.
Lalong masira mata mo dyan.
Parang konti siya. Dapat pala dinamihan pa natin. Dapat nag-ano pala tayo ng hotdog ng defrost.
Hindi, tatanong ko na lang yung mga kapitbahay natin kung ano. Kasi marami pang uling eh.
Ma, sabi mami
Marami pala uling.
Baka may ihawin sila.
sabi.
Ihawin na natin.
Kayo guys, baka kayo papaihaw kayo guys.
Sabi mami.
Mm.
Ooh, look at that!
Mommy.
Look at that! I miss that.
Mommy.
Kasi silaw.
Ma, oh, tignan mo, oh, ganda oh. Sarap. Punta na rin tayo guys sa mga halaman. Ngayon na lang ulit kami nakalabas. Ito yung trapal nung ano namin ng mower. Pinapatuyo daw ni Daddy dyan. Tapos, silipin natin yung mga plants natin na ewan ko na kung ano na nangyari. Ito guys, yung squash. O, yung pumpkin. Lumaki siya in fairness. Kakaulan. O, diba? Lumaki siya. Ayan siya. Tapos yung lettuce. Grabe, tumataas din yung mga damo. Ito sila, oh.
Kakabaliktad din na ba namin?
Ito parang hindi talaga lumaki to. Pero yung iba, oh.
I mean, kakabaliktad din lang, no?
Opo, oo. Si Daddy, ayan. Tiga mo, na-wash out yung <laughs> isang, ano, yung bed dun, no. Yun, no, wala yung kamatis yan eh. Ito, hindi ko alam kung anong halaman to. Pero andito pa rin siya going strong. Pati yun. Yun. Pero yun nandun sa next dyan, wala na. Yung sili, nandun pa rin. Ay, ito, buhay pa. Hindi ko sure kung ito, oh. Kung anong halaman to. Pero parang nag-ano na siya, oh. Gumagapang-gapang. Ay, ito, tumubo talaga siya, guys. Oh, oh daddy, ito talaga, oh, malupit. Pero parang kailangan niya ng stick patayo. Lalagyan ko nga to. Tsaka ayun, guys, oh, gumagapang sila. Hindi ko sure talaga kung ano tong halaman na to. Pero ang galing niya, oh. Lumalaban siya. Tapos yung sili nandun. Ito, kamatis, namatay na siya talaga. Ito siya, oh. Na ano siya, naundoy. Charot, na ano siya ng typhoon. Nang kakaulan. Tapos yung iba dito, wala naman. Ayun, yung sili, ang tapang ng sili natin, oh.
Mm.
Buhay na buhay siya, ayan.
Sili ko lang ito.
Tapos yung taas na dito, oh.
Sili ko lang malakas.
Ang taas na nung ano, grass. Pero meron akong grapes doon, oh. Isa lang. Tsaka yung doon ni mama, yung apple niya. Wala pa rin yung malunggay, guys. Ito yung malunggay, banday. Diyan yung malunggay, wala pa siya. So, ayan guys, yung update. Ito, lalagyan ko to ng stick kasi parang gumagapang na talaga siya. Ayun lang. Ang kalat lang namin dito. Ay, may ano puti, oh. Hindi ko alam kung anong halaman yan, pero namumulaklak na siya kasi spring na. Ayan sila doon.
Di pa, dito tayo nag-ihaw, oh.
<laughs> Saan?
Dito. Malilim eh.
Malilim.
Mm.
Okay na doon. Halaman kaya to?
Kamatis.
Hindi siya kamatis, gumagapang siya.
Ampalaya.
Walang ampalaya akong tinanim sira.
Upo.
<laughs> Epal. Ewan ko, malalaman ko na pag nagbunga. <laughs> Charot. Ma, tignan mo to, tumubo. Si Ace pala yun. Tumubo talaga siya. Nakakatuwa siya. Nag-iisa lang. Sobra. Ano yun, baril?
Siguro.
Ma, tignan mo to, ma. Matutuwa ka dito, ma. Tignan mo, Ace, oh. Lumaki siya, oh.
May sticks na siya.
Hindi ako naglagay ng stick siya.
Ito kukunin yung stick is.
Pero mukhang... Wow! Look at that. Luto na yung iba, guys. Hmm, kain. Pang lunch and dinner namin. Yung maglola na andoon. Nagsasoccer. Tingnan natin sila doon. Mm, yum, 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 yum.
Luto na, ano.
Luto na yan, yes.
Pag hindi, kilawin.
<laughs> Kilo. Yun yung maglola, guys. Nagsasoccer sila. May kalaro si Ace.
Ano, sinong nananalo, Ace? Ikaw? Siyempre. <laughs> Ganda ng araw, guys, dito. Saktong-sakto. La la la. <laughs> Ang kulit. Wala, pagod na. La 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 la. <laughs> La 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 si mama. Pagod na, Lola. Tama na. Pagod na, Lola. Ace, pagod na. Balik na ako, guys. Ang sarap enjoyin ng mga ganitong ano, guys, no? Ganitong mga days off. Pero hindi pa ako day off. Hindi ako day off ngayon eh. One duty lang ako mamaya, guys. Tapos three days off. Kasi nga nung mga nakaraan, nag-P T O ko ng isang araw. Kaya nag three days off ako. Pati si daddy.
Nagpupo si Daddy.
So ako muna papasok mamaya. One day lang. Tapos three days off naman. So ang saya lang din, guys. Isang kembot lang ako mamaya. Tapos off na. Ayun. Okay. Let's go. Sa loob na ako, guys. Umiiyak ang isa. Bakit? Bakit daw?
Mamaldita na naman. Gusto niya, di...
Ah, talaga, di pa natapos.
Dami pang uli.
<laughs> Nanghinayang sa una, naglabas na ng hotdog yun. <laughs> Ano to?
Hmm.
Ketchup tsaka ano?
Oil.
Oil?
Baby oil.
Batang nineties ba yan? Yung mga ano, sa kanto, yung mga hotdog na ano.
Mga. Mm.
Sana may stick tayo, no? Push natin to, guys. Dami niyang inano, hotdog.
Mm.
Maghapon na daw yan eh. <laughs> Picnic.
Hanggang bukas na to. Sa susunod na araw.
<laughs> Sarap yan, ihaw. Paborito ko yan ng bata ko eh, sa kanto pag bumibili ng, ng hotdog. Tender juicy. Hindi nga lang tender juicy yan, guys.
Mm.
Yung sa Asian store yan ng Martins eh. Pero not bad na rin. Mas okay na rin siya kaysa sa mga ibang hotdog na ano. Nabibili namin sa Walmart ng alat. Ano, pagod? Kakahabol? Ano yun? Nilabas niya yung ano. May chicks doon.
Easy.
Nilabas niya sa kulungan. Nasa laundry basket nakataob.
Ano ba dinadala?
<laughs> Si mama nandun. Sa ilalim ng puno, malamig, di ba, ma? Oo, dyan. Nakapaaro ka dito, oh. Urong dito, maurong. Si Atalia, ayun.
Yung aso natutulog na doon. Yay!
Masarap ang hangin.
Video S.
Oh, ayan na si Mama.
<laughs>
Para daw nasa restaurant guys, kain.
Nasa restaurant ito.
Nasa restaurant agad. Yan yung mga inano natin guys, grinil. May order pa tayo, oh. Meron tayong juice. Gutom na gutom. Malinis mga kamay nyo guys.
Mm-mm.
Opo. Kain tayo guys. Ikaw ma, dito na oh, may table pa dito, may space pa.
Hindi na, dito na lang ako.
Si mama, anti-social. Charot. Okay na, kain na tayo. Yay, kain guys.
Is,
Look at the view. Sarap ng ganito, no? Slow mornings. Here you go. Let's go together.
mm, mm.
Oh. Sarap ng ano ah. Dito ako para walang laban.
Mm.
Where are you?
Tulog. Juice kayo dyan, juice. Ito, masarap to, oh.
Diba?
Ooh. Lansya, ano, parang sa ano to, yung sa kainan sa ano.
Mm.
Yung lasa nito, grabe, na-miss ko talaga.
Ha?
Sarap, lasang Pilipinas.
Mm.
Guys, lasang Pilipinas siya, te.
Ito ba yung ginagawa nila?
Ma, ko hawa.
Oo, yan yung tinuro sa amin ni mama nung bata kami.
Ma, ko hawa.
Actually, hindi naturo niya. Oo, hawak niya.
Sausaw lang sa kay
Hello,
Yan lang,
ano.
birthday.
toyo yan. Silver swan dapat.
Mom, birthday, please.
Tapos, opo. Opo, opo.
Hindi, I mean, ganito pala ginagawa ng ibang Pinoy.
Ah. Sarap no, taste like Pinas, guys.
Iba kasi lasa ng barbecue ng American.
Iba talaga.
Daming lasa.
Dami, no? Mga saw tayo. Ganun simple lang. Yan lang, toyo lang.
Mm.
Tapos ano lang. Okay na. Hotdog, guys.
Masarap naman, no?
Uy, hotdog ng Pinas ba to?
<laughs>
Uy, totoo.
Mm.
Sarap.
Talaga? Ang ano yung tender juicy yan?
Guys.
Uh,
Hindi, kasi may ketchup eh.
Hmm?
Sarap, sobra.
Mommy, take me to you.
Ayaw mo, okay na lang.
Please.
Aw, yeah, ew. Parang mapait na konti kasi may pomelo.
May fruit.
Sarap. Sobra ah.
Uh.
Ah, warm na?
Nandito kami guys sa birthday party. Ayan, try namin yung Mexican candy.
Kain lang guys.
Pakita mo yung Mexican candy. Ayan.
Mexican candy sila guys.
Baka maanghang. <laughs> Tapos ito yung mga ano namin.
Mm.
Eee, chops ng fruits. Ano lasa?
Mm, sampalok.
Sampalok?
Mm, ayun.
Totoo? <laughs> Wow, totoo.
Mm, sampalok nga. Parang pang Pinas lang.
Tamarind, tamarind.
Tama rin.
Ang galing. Guys, bina naki, nakaano na ako.
How to, yeah, how to eat Mexican food. <laughs>
Sabi nila binalot, binalot ko na. Balutin natin to guys, oh.
Mm.
Wow.
Masarap guys, uh, parang ng kaldereta na maanghang. Uh, uh,
Mm, sarap. Parang Filipino food. Tsaka may rice, oh. Sabi nila siguro, ang lakas ito kumain.
yan yung happy birthday nila.
I have one.
Good afternoon guys. So, ito na. Off duty na tayo. Hindi kami lumabas kaninang morning. Natulog lang ako. So guys, si Arya, medyo ano siya, um, natatrabaho siya kasi naka-wet food pa siya ngayon guys eh. Malakas naman siya kumain. Pero ang problema lang pag nag-wet food pala is yung dumi siya ng dumi. So medyo inasa loob siya ng mga nakarang araw kasi nga ano, um, umuulan. Hindi ko naman siya pwede rin ilabas. Saka ang fear din namin is ano, yung lalamigin siya. So ayun, medyo na-busy ako guys. Sa kanya, pag morning, kinikage namin siya. Dito lang siya sa isang kwarto dito na bakante. Tapos, actually may mga ano dito yung sisiw din ni Daddy. <laughs> Dito yung iba. Tingnan nyo guys. Ayan yung mga sisiw guys. Nasa loob pa siya ng box. Medyo ano pa, naghahanap pa kami ng, ng um, kulungan din nila. Kung bibili kami, naghanap kami sa marketplace. Titingnan namin yung price kung anong maganda namin kunin guys. Pero eventually, ilalabas din namin siya. So, nandito lang siya sa room na to. Ito yung room ni Ace. Medyo makalat guys. Sobrang gulo. Printer, may, may cabinet dito. Tapos yung box, storage box. Tapos tignan nyo yung ginawa kong kung anak-anak ni Arya. Si Arya ngayon nasa labas. Nahayaan ko lang muna siya doon maglaro, magstay ng mas matagal kasi open area, doon siya tumatae, hindi ako nahihirapan guys. So, ayun, doon muna siya pag gabi, pinapasok namin siya dito. Tapos yung kulungan niya, punong-puno ng dumi, yun yung matrabaho paggising guys. So, ayun siya. Sumasabay siya sa routine namin pagpasok. So, kanina medyo mahirap. So, ang mangyayari guys, ang plano na lang namin, pagka medyo kaya na niya yung weather, hindi na yung masyadong malamig, um, ilalabas na lang namin siya guys. Kasi pag sa bahay, eh medyo maano rin naman <laughs> ako sa bahay. Ayoko rin nung may na, naaamoy hanggat maaari. Pero pag may pets, hindi naman yun maiiwasan na, you know. But hanggat maaari, gusto ko sana pag nandito siya, yung alam ko kung saan siya susuot, tas alam ko kung saan siya tatae. Um, I mean, mababantayan ko. Make sure lang na hindi siya magkakalat dito sa loob ng bahay. Pero may in-order din akong dog house sa Walmart. Nihintay ko lang din dumating para sa labas ko na rin nga siya maano guys, ma, ma ano, malagay dun siya most of the time. Kasi, ayun. So, ayun. Yung mga dogs din ng mga kapitbahay namin, sa labas lang din sila naka, ano, ni-stay nila guys. Yung kapitbahay namin dito. Tapos, actually, may isa kaming kapitbahay dito. Uh, dun sa Pangalawa, isa dito, tas pangalawa. Binibigay nila yung isa nilang ano, aso sa amin ng isang araw. Kaso lang guys, malaki na siya. Eh, yun, sinabi na lang namin na parating kaming aso. So, hindi na namin kukunin yun kasi bukod sa meron na siyang ugali guys, mahirap na i-train yun. Nasa labas lang din siya eh. Um, kinikage lang din nila yung mga aso nila. Kung makikita niyo yung mga bahay nila dyan. So, ayun. So, ang mangyayari kay Aria, yun, sa labas din yung bahay niya. And then, lalaro-laruin na lang, ipapasok dito kapag uh, nababantayan din siya. Tapos, lalaruin ng mga bata. So, ganun guys. Update lang sa kanya. So, tingnan nyo ito. Yung mga panlinis-linis, tissue, underpads, hindi nyo pala nakikita. Wini-win na, wini-win na namin siya. Wet, ito yung wet food, guys. Yan. And ito, may mga parang pellets, pampapi. May nakalagay naman kung ilang weeks old yan, guys siya. Minimix namin yung ano niya, yung mga ano niya, pagkain niya, and may tubig siya syempre palagi. So, yung mga diaper niya nandito. Pag aalis, ganyan. Ayun, spoiled na spoiled. Mahirap mag-alaga ng puppy, guys. Pero, di ko alam. <laughs> Ayun lang, guys. Na-lessen din yung alaga ko sa kanya kasi nga sa labas. Doon na siya tumatae. Malaki rin yung bakuran, kaya parang no problem yung ganun. Mas maigi na nandun siya sa ngayon habang inaasikaso ko yung mga kids. So, ayun guys. Tingnan nyo guys, oh. Ito yung pros and cons namin bago kami kumuha ng dog. Um, ayan, so parang <laughs> pantay lang siya. Um, mga bata naglagay dyan, kung ano-ano pinagsasabi nila. Pero, um, ayun, naman, nanalo pa rin obviously yung, ano, <laughs> yung cons kahit na pantay lang sila. So, kumuha na kami ng dog, guys.
Dapat yung happy puppy.
So, ah, dito yung puppy sa labas. Nilabas ko kasi dudumi-dumi siya eh. Tsaka mainit naman. Ayun, nandun siya sa labas.
Did ako go outside?
Naligo ka na eh. Get ready ka na sa school tomorrow. Pinapaliguan ko to guys, ano, um, bago matulog sa gabi para kinabukasan dry yung ano niya, hair niya.
Ito.
Ayun lang, improvise lang natin siya sa ngayon. Ayan no. May trapal, tsaka yung cage niya. Natutulog siya ta Alia, Atalia, Arya.
O, tita ko siya. Tita ko yung necklace niya.
O, kita mo na yung pet mo?
Yeah.
Namiss mo siya? Namiss ka niya.
Pero ko hawak eh.
Ah, hawakan natin siya tomorrow, okay?
Okay.
Si Kuya na andun sa loob. <laughs> So, ayun guys. Tahimik siya doon. Komportable siya sa ngayon. Pinalakad-lakad ko na rin siya kaninang hapon pag uwi ng mga bata dito. Si Atalia, nakatulog yan kaya ayan, hindi niya na naabutan si Arya.
Mom, can I put orange? Mom, Mom, take the orange again.
Okay, orange.
Yeah.
Sure, very good nga yun eh.
This is, um,
Gusto niya orange.
yeah. This is,
Kasi, nutritious. Ayan, mag-orange siya. Very good. Maliligo lang si Mami ha. At Isa, tapos Atalia, mag-ano na tayo, magdi-dinner na tayo after. Um, magpa five thirty na dito guys. So, maliwanag lang siya pero mag-ano na, magdidilim na. Dapat um, seven, seven thirty nasa bed na kami pag may pasok yung mga bata guys. So, pagbabalat ko lang siya nito.
in this one.
So, ayun guys. Ayan, nakapag, ano na tayo, half bath lang. Uh, meron pala akong share sa inyo, natutuwa ako. Meron binigay sa akin yung nursing aid ko kanina. Guys, look, Talia. Ano yan? Hindi ko mabasa kasi Korean siya, guys. Pero ano siya, yan, uh, iced tea, yan, juice. Ayan siya, guys.
Kaya ko pag-drink.
May strawberry aid. Pakita natin sa kanila, Talia. Show them what flavors yan, Talia.
Um, ito two strawberries, tapos may ano ito?
This one. Mm-hmm. Grape daw siya. Green grape. And pineapple.
Green grape, ito yung ano, pineapple, ito yung ano ito called?
Um, nakalagay dyan peach.
Peach.
Yan. So, ayan. Ang hilig niya sa akin, guys, magbigay.
Alam mo, try ako sa scoop lump eh.
Ah, gusto mo?
Pero hindi eh.
Ah, hindi niya gusto. So, ayan, kung nanonood siya.
I hope you.
Yan. Ang ano niya, ang thoughtful niya, guys. Lagi niya akong binibigyan. Nabibili niya to sa TikTok. Ang hilig niya mag-shopping sa TikTok, guys.
Pero gusto grapes and ito eh.
So, yes. Okay, Miss B, thank you.
Just ko, ito, ito, ito.
Yan.
Pero I need one eh.
Dami ah. <laughs> Ayun. So, ayun nga, guys. So, kakain na kami ng dinner. Baka dito ko na natapusin tong vlog na to, guys. So, thank you again for watching. So, ayun nga. Mabalik lang ako. Parang hindi ko natapos kanina yung binablog ko dun sa may ref. So, um, yung pros and cons, yun muna yung ginawa din namin before getting a puppy, guys. So, alam nyo, um, nagkataon lang din talaga na ano, na iniisip ko siya, tapos biglang may nag-offer, wala siyang bayad, binigay siya kasi wala na siyang ano, wala na siyang pagdadalhan daw ng mga puppies. So, um, parang sakto yung prayer ko na ano, na kung bibigyan ako sa timing na yun, so, igagrab ko. Parang, ayun nga guys, so kaya namin kinuha rin si, si Arya. So, parang na-outweigh niya yung ano, yung equal siya kung makikita nyo ten ten yung pros and cons, guys. So, medyo tumapang ang lola nyo <laughs> na, na Kumuha ng puppy sa ganitong sitwasyon guys. Medyo mahirap siya pero pag magiget ng puppy hindi siya biro guys. So um, treat um, your dogs as ano, member talaga siya ng family. So may background ako <laughs> pero ano yun, alam niyo naman sa Pilipinas guys, pag nag-aalaga tayo ng puppy, um, hindi siya ganun dito kaselan katulad yung mga pagkain nga nung aso namin noon, naalala ko yung mga tira-tira lang, kanin-kanin, ganyan-ganyan. <laughs> Tapos yung usual na nag-aalaga talaga nun ano, is yung parents ko. So before, bata pa ako noon, siguro mga elementary days ako nag, last na nagkaroon ng, ng pets. Meron pa akong pusa niyan pero parang mostly um, aso yung naalagaan ko. <laughs> Kasi yung pusa guys, alam naman natin na ano, hindi ano kaga, kagandahan yung ano niya, <laughs> yung amoy nung dumi niya. So si mama parang inano niya ako na aso na lang yung ano ko nung kunin, alagaan ng bata ko. So yun, napapahaba ko na to <laughs> guys. So yun lang yung background. So kung may makita kayong video na ano about sa dog, kung meron kayong mga suggestion guys sa mga uh, mga pet owners dyan, ayun, feel free to comment guys. And ayun, si ano nga pala, si Arya, ano siya guys, ang lahi niya is parang mix na daw siya, pitbull, ah, blue pit siya guys. So blue pit ang kanyang lahi. So ayun lang guys, ano pa ba sabihin ko? Baka hanggang dito na nga lang guys, medyo mahaba na and magdi-dinner na rin kami guys. Tomorrow, see you on our next vlog. Say what?
Bye-bye.
Bye-bye! Thank you for watching. <laughs>